Okay guys, ngayon naman samahan niyo ako maglinis sa third floor. Ayan na nga, sinisimulan ko na siya i-dusting kasi nga malikabok. Actually, ito nga pala yung pinaka-entertainment room namin kung saan dito namin madalas ganapin yung mga special event kagaya ng birthday, reunion. The last time nga, dito namin ginawa yung 40 years anniversary ng Ace Bud. Ganun din yung 75th year ng birthday ng father ko. Kaya itong bahay na to sobrang busy talaga. Lalo na nung nagbakasyon yung mother ko pati yung sister ko. Lagi may mga event dito, family and friends reunion. Siyempre, mas malawak kasi yung space dito sa taas. Kaya dito namin ginagawa yung mga event na nagaganap sa bahay ko. Kung mapapansin niyo, meron akong microphone sa gilid at saka songbook. Ayan na nga, pinupunasan ko na siya. Para sa susunod na event, malinis na yung mga gamit ko rito. Mahilig kasi kami kumanta, lalo na yung mga kaibigan ko. Naku, pag nandito sila, ito ang paborito nilang tambayan. Kaya sinisimulan ko na linisin yung mga gilid-gilid, yung mga agyo-agyo, para ma-maintain natin lagi malinis. At ito nga pala yung videoke na ginagamit namin pag kumakanta kami. Mahilig kasi kumanta yung mga kaibigan ko. Lalo na si paring Alan at si paring Lee. Naku po. <laughs> Ayan, tinan nyo, pinupunasan ko na yung mga frame. Mapapansin nyo, kakaiba yung mga picture frame niya dahil binili ko pa yan sa abroad. Ayan, oh. Kaya iniingatan ko siya linisin, baka bumagsak. Eh, sayang naman. O, di ba? Kaya dahan-dahan ko siya nililinis. Ginagamit ko siya na maliit na brush. Kasi baka bumagsak, eh wala na ako mabibili kagaya niyan. O, di ba? At ito naman yung frame sa bintana. Kaya pinupunasan ko siya dahan-dahan. Kung mapapansin nyo, no? Maraming picture sa wall. Yan yung mga event na naganap dito ng mga time na nandito yung sister ko tsaka yung mother ko. Mga family reunion at saka yung mga kaibigan nila na matagalan nila hindi nakita. So, ito yung lugar na gustong-gusto nilang pagdausan ng mga okasyon. Ayan na nga, winawalisan ko na nga kasi patapos na ako maglinis dito. Yan yung pampinali ko, ang magwalis. <laughs> Para mawala yung maalikabok. O ayan, ipapakita ko sa inyo mga picture ng mga kaibigan ko. Kahit mga kaibigan ko, nandito rin sila, nasa wall, Wall of Fame. At yung nasa taas naman yung mga phone card dyan na inipon ko at pinaprame ko. Ayan yung mga event dito, ng mga time na nandito yung mother ko, yung sister ko.
Tapos ito naman sa gilid, yung mga ibang mga abubot ko. Ito nga pala yung family picture na sister ko sa New York. Nasulat sila sa isang magazine kung paano sila nakarating doon, yung lifestyle nila. Kami naman ng mother ko, naisulat din sa isang magazine during that time na magkasama kami sa isang barko, mother and son working together sa passenger cruise ship. O di ba sikat kami? <laughs> O ayan, makikita nyo ngayon yung kabuuan ng third floor kung ano itsura niya. Ganyan ako mag-ayos ng bahay. At ito naman yung picture ng Mocha Girl. Ang paborito ko si Bibi Jade. Ayan, di ba? Ito naman yung mga picture ng mga kaibigan ko. At syempre, God bless you. Pagpalain tayong lahat.